Okay, alright. So karon November twenty-six siya. So kining calendar makita ni sa mga niaging video nako. Then nagtuo ko na adunay wrong aning calendar. Kay ang November thirty man taman, then diri ang nakabutang diri twenty-nine. Then nagtuo ko na adunay mali aning calendar. Pero di diay siya. Pero di ili diay siya wrong kay ang thirty diri siya nakabutang na thirty. Kay di man siya masigo, kulang mag space. So ang thirty diri na lang siya gibutang. Silbi ang twenty-three og thirty giisa siya. Then tungod siya sa Sunday. So Sunday ning twenty-three ug thirty. So dili ni siya wrong ang calendar. Sakto ni siya. Ah.
Dai. Ano Jennifer? Ano Jennifer?
Lakaw na sila.
Silang hindi na uban?
Oh, silang inday na uban. Di nakabutang ko diri ang calendar sa niaging buwan sa October. Muna siya yang plastada. Then ang umabot na buwan December. So muna siya nakabutang diri. Then ang buwan karon November. So muna siya.